Mabuhay po. Magandang hapon sa inyong lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod, Kabayani Jerry Gamez, para sa ating edition ngayon, ang Sipat Tudla. Mainit-init pa po yung balita at ang paksa natin ngayon ay mga batang PWD, meron na ring allowance. Okay? Yun ang kagandahan. Kasi ho, some few months back, meron ho tayong nakadialogo ng mga parent na mga tricycle driver. Okay? And alam nyo po, ang isang dinidiskurso niya sa akin, sabi niya, "Kabayani, bakit naman ang batas ay mapamili?" Nagulat po ako at sabi ko, eh, paano naman na mapamili? Sabi niya, nagbibigay ang pamahalaang lungsod ng Maynila ng 500 sa mga PWD na may edad. Okay? And bakit hindi sa mga bata? Okay, maganda po yung katanungan niya. Okay? And I was thinking, bakit nga ba hindi? Ano yung pagkakaiba ng isang batang may kapansanan at doon sa, sabihin na nating may edad na may kapansanan, eh pareho ding may pangangailangan. So, ang ibig po sabihin, dapat ang mga bata or kabataan ay meron din. Kasi meron din silang pangangailangan. And then, yun po. At natutuwa naman tayo dahil ang hakbangin na para matupad yung mithiin ng kapatid natin na ito, isang constituent natin sa Sampaloc, Manila, ay meron na pong kasagutan. So, pwede ho nating palakpakan ito, bagamat hindi naman ganun karami ang mga bata na may kapansanan, subalit saludo po ako kay Mayora Honey Lacuna at naaprubahan na po.
ang ordinansa. At ganoon din siyempre kay Vice Mayor Yul Servo at sa mga council member ng Manila dahil salamat po in behalf of PWDs ng Manila at ng inyong lingkod Kabayani Jerry Gamez na isa ring ayan, may kapansanan, ay nagpapasalamat po kami sa City Council at sa pamumuno ni Vice Mayor Yul Servo sa pag-approve po ng ordinance bilang 8991. Ito po yung ordinance, City Ordinance 8991 na i-extend po ng benepisyaryo para sa mga kabataan or batang PWD or person with disability para po doon sa social amelioration program. At ito po ay humigit kumulang na nasa 2,000 plus po yung mga batang mabibinipisyuhan sa Maynila. So, ewan ko lang po sa ibang panig ng bansa kung may katulad nito. Pero it's up to their council to develop such ordinance na pwedeng magbigay or mag-extend ng allowance para sa mga batang may kapansanan. Okay? Dahil importante po na nagagabayan din natin ang mga kabataan. Lalong-lalo na sa hirap ng buhay ngayon, may mga pangangailangan yan. So mag-commercial lang po muna tayo saglit, then we will right back.
Okay, nagbabalik po ang inyong lingkod, Kabayani Jerry Gamez, para sa ating Sipatudla. At ito po ang ating pinag-usapan ngayon, mga batang PWD may monthly allowance na din sa Maynila. At sabi ko nga po kanina, maraming maraming salamat sa pamunuan ng ating okay, lungsod ng Maynila sa pagkakaroon ng ganitong pagkakataon. And malaking benepisyo po ito. Actually, hindi naman gaanon karami talaga yung makikinabang. But then, naisip po natin na malaking kagaanan po ito sa mga magulang na merong mga anak na sabihin natin na inaalalayan. Okay? When I say inaalalayan, syempre po, isang mahirap sa sitwasyon ng magulang ay yung karga-karga yung bata, lalong-lalo na po kung hindi siya nagwi-wheelchair or katulad nito na nakikita nyo na may kapansanan, dalawa pa yung kamay ang okay, ang apektado. But bago tayo magpatuloy, gusto ko lang din pong batiin ang aking pamangkin, no, na nagdiriwang ng kaarawan ngayon, si Ginoong Boyet Games. Okay, November 11. At isa po ito sa mababait na aking pamangkin at mini-mentor ko din po ito. Isa siya sa mga more than 100 na mini-mentor ko. Naalala ko po na nagkukwento siya tungkol doon sa tinuturo ko sa kanyang hanap buhay. Sabi niya, may pagkakataon daw na gusto niyang umiwas o magtago just to evade yung tinitrain ko na which is yun na nasa cleaning equipment, ano kami, market, no, and then also doon sa services. And dahil nga hindi siya masyadong sanay sa ganong trabaho, so parang gusto niyang iwasan. Pero just the same, hindi ho siya <laughs> makaiwas. But thanks God, malayo-layo na po ang rating ng batang ito at halos malibot na niya yung buong mundo. Okay, sa paglalakbay because of his business at natutuwa naman po ako dahil yung mga mabubuting aral ay pinagpapatuloy niya at ibinabahagi din sa iba. May mga mini-mentor din siyang iba. Okay, kaya salamat sa iyo, Kabayani Boyet, and then hopefully more blessing to come sa iyong additional na taon. Okay? So more project, more kawanggawa. Okay, actually nung nakaraan linggo, dinalaw nila yung yearly, meron silang pinupuntahang mga cancer patient. Okay? So natutuwa naman ako at marami ding nakuhang mga kawanggawa kay Kabayani Jerry. So salute, Boyet. Okay. Binabati ko na rin si Melissa at ang kanyang anak na si Jaire. Nasa bakasyon sila ngayon. And of course then, kanina ay dumalaw ako dun sa aking alma mater sa PSBA Manila. And I was so surprised. May dalawang sumalubong sa akin doon at sabi nila, taga Sampaloc sila. Si Ferdinand Bumanlag, taga Barangay 562 ng Balik-Balik Leyte Street. At siyempre si Johnny Silvestre ng Basilio. Okay, matagal na daw nila akong sinusuportahan at susuportahan muli. Maraming salamat po sa inyo. Talagang napaka buti ninyo at aasahan ko po ang inyong patuloy na pagsuporta kay Kabayani Jerry. Actually, the other day naman, nasa Makati din ako and I was surprised na may tumatawag sa akin dalawa. So, yun pala, taga dito naman sa Parteng Lealtad. Okay? Parteng Lealtad sa merong Legarda Elementary School sa Kundiman. Okay? And then, isa ring tagahanga natin. And actually, on the way to this station sa Elizalde Broadcasting dito sa Kalaw, again, may tumawag na naman sa akin at bigla ako napalingon. Okay? Sabi niya, taga Sampaloc daw siya and sabi ko, saan sa Sampaloc? Sa Sobriedad. Okay. So, nagkalat ng mga taga-suporta ni Kabayani Jerry Gamez. Okay. So, nagagalak naman tayo. Now, dalawa po yung ating ano ngayon, yung gustong bigyan ng punto, yung ito nga, yung mga bata na okay, na may kapansanan. Kasi ang sensitibo ang mga bata, especially ang kailangan nila ay talagang pagkalinga. Okay, pagkalinga. Minsan, oobserbahan ko lalong-lalo na yung mga may epileptic, mga epileptic people, no? Medyo ano sila, parang irritable, okay? Likewise, yun din namang mga bata na parang na tawag dito na bubuli, okay, ng mga normal, sabihin natin yung mga kompleto at hindi sanay. So, dapat po wag nating ito paalala po doon sa mga kabataan na nagiging mabiro or sabihin natin na nambubuli ng mga may kapansanan. Isipin nyo na lang kung kayo yung nasa kalagayan ng mga batang ito. Okay, walang paa, walang kamay, bulag, pipi, bingi, utal, okay, bingot. <clears throat> Excuse me po. Kailangan ho natin yung mainam na respeto. Kasi naalala ko po noon, meron isang citizen sa Sampaloc na kinukutya ako bilang isang may kapansanan. And hindi ko siya masyadong pinapatulan dahil meron naman din akong dunong at sabi ko nga, wag sana dumating ang isang araw na meron ka ring kapansanan. Now, to my surprise, after some few years, nakita ko na lang po na siya ay naka-wheelchair or may saklay. And then, putol din yung kanyang paa sa isang aksidente. Kaya, alam nyo po, bilog ang mundo and then umiikot ang buhay ng tao na parang gulong. Kaya, iiwasan po natin yung manlibak ng kapwa or ibuli, lalong-lalo na yung hindi, actually hindi naman sila abnormal eh. So I don't want to say ng mga normal, okay? Ng mga kumpleto. Okay? So meron lang ho kaming kakulangan pero tao din po kami. Okay? May damdamin na nasasaktan at kailangan lang ho bigyan natin ng motivation or pag-asa kasi yan ho ay may mga dunong at talento. So, isang commercial po muna muli at babalik ulit tayo.
Okay, muli po tayo nagbabalik. Ilang minuto na lamang. Actually ho, biglaan din po itong ating broadcast. Natuwa lang po tayo dahil magandang balita ito doon sa mga ka-dialogue ko nung mga nakaraang panahon na they need this support from our city government. And yes, andito na siya at pwede nang asahan. Okay. Kasi yun ng mga edad na PWD, they receive a 500 allowance monthly from the city government of Manila bilang support. Okay. So, but hindi lang po ako sure kung ito ay meron din sa ibang bayan, lalawigan o syudad. Okay. I-check nyo lang po. And then kung wala, kalampagin nyo po ang inyong mga opisyal. Baka kaya naman, baka naman. <laughs> Bilang suporta sa ating kabataan. Ngayon po, gusto ko rin pong batiin si Sir Johnny Silvestre, ano, taga Basilio. Okay. Mabuhay kayo. And then, yun pong mga taga Sampaloc dyan, sa November 26 po, ganap na 6 to 7 yung ating live para hulaan ninyo ang kung nasaan yung mga puno ng Sampaloc. Ang possible question po ay saang island, middle island ng Sampaloc District 4 matatagpuan ang pinakamaraming puno ng sampaloc.
Okay, kasi meron po dyan siguro na pitong island. Halimbawa ang Lacson, ang Espanya, ang Laong Laan, ang Ramon Magsaysay, at mga iba pa. Okay? But isa ho doon sa nabanggit ko ay yun ho ang tamang sagot. Okay? So good luck po. Now, bago ho tayo magpaalam, panoorin lang po natin itong mensahe ko para sa kapwa PWD. Gusto ko po kayong ma-inspired at wag ho tayong mawala ng pag-asa. Ito po, panoorin natin.
Sabi nila, ang ating kapansanan ang nagpapaalala sa lahat na tayo ay hindi perpekto. Lahat tayo ay may kakulangan. Katulad ko. Ngunit buo ang aking loob at nagpapatuloy. Ako po si Jerry Games ng Sampaloc, Manila at Tubong Oriental Mindoro kung saan doon po na aksidente ang aking kamay. Naipit sa isang rice thresher dahil 10 years old ako noon. Ngunit hindi ako nawalan ng loob at nagpapatuloy dahil alam ko po tayo ay pinagpala dahil tayo ay may lakas at kakayahan. Higit diyan, meron Diyos tayo, pamilya at komunidad na nagpapahalaga. Kaya ang bawat isa sa atin ay dapat magpatuloy at maging inspirasyon sa iba. Kumilos tayo parang normal na tao para maging inspirasyon sa mga may kakulangan, sa mga kumpleto na walang ganap sa buhay dahil tayo ay may
Wala na, patay kay Mar kay Okay. Okay, at least yan po yung mensahe natin sa ating mga kapwa PWD or person with disability. Okay, now, of course, meron ho din tayong sinasabi na minsan kahit kumpletong ganap, eh daig-daig pa yung merong kapansanan. Sabihin ho yung walang ganap sa buhay, walang ganap sa pamilya, walang ganap sa lipunan, walang ganap sa bayan, aba, eh, sayang naman po yung pagkakalikha sa atin na tinuring na tayo ay kumpleto and yet hindi tayo makapag-perform ng mga bagay na dapat or pwede nating gawin. Kaya nga po, minsan, masarap ipakita yung mga bagay na nagagawa ng mga PWD para po doon sa mga may kumpleto na walang ganap sa buhay ay baka <laughs> naman sila din ay ma-encourage. Okay? So hanggang dito na lamang po at hanggang sa araw po ng Miyerkules para po sa iba na namang edition ng Sipat Tudla. For this few weeks, may mga series po tayong kabataan ang ating ini-invite just because gusto po natin silang ma-develop at magkaroon ng yung kumpiyansa sa sarili, sa pakikipag-usap sa tao, sa pakikipanayam, at mailahad nila kung anong paglilingkod ang gagawin nila sa kani-kanilang barangay. Muli po, itong inyong lingkod, si Kabayani Jerry Games, ang nagsasabing mabuhay and God bless us all.